Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko sa inyo mga ka-idol kung paano po gumawa ng boarding pass online check-in po mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, ha, uh, kagandahan ito mga ka-idol ngayon. Uh, kung ayaw nyo na pong pumila sa counter, kung kayo na pong mag, uh, mag-check-in sa airport mga ka-idol. Ito maganda mga ka-idol, two days before mga ka-idol, pwede ka na pong uh, gumawa ng online boarding pass uh, check-in mga ka-idol. Ang, ang, ang gagawin nyo lang po mga ka-idol, susundin nyo lang po yung gagawin ko po. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin ko lang po, pupunta na po tayo sa Google po. Pagkatapos mo mga ka-idol, nandito tayo sa Google. Ang gagawin lang po mga ka-idol, isi-search nyo lang po yung kung anong eroplanong sasakyan nyo po mga ka-idol. Example mga ka-idol, Philippine Airlines, Air Asia o Cebu Pacific. Huwag sin sa akin mga ka-idol, Cebu Pacific po ako. Uh, search ko po yung Cebu Pacific po. Sundin nyo lang po mga ka-idol, kung ano, yung, ano po yung eroplano sasakyan nyo. Example, Cebu Pacific yung sa akin ko mga ka-idol, isusunod nyo po yung uh, Cebu Pacific check-in po. Ang gaganda nito mga ka-idol, i-diretso na kayo mga ka-idol ha. Itatype nyo agad sa Google yung Cebu Pacific check-in or Philippine Airlines check-in po or Air Asia check-in po. Kaganda nito mga ka-idol. Since mayroon akong uh, Cebu Pacific check-in mga ka-idol, eh, pindutin nyo lang po. Pagkatapos mga ka-idol, ito yung sumunod niya. Uh, pindutin ulit yung nasa harap po, yung Cebu Pacific din nakalagay sa malaking check-in. Pindutin nyo lang po mga ka-idol. Mga ka-idol, ito na po yung lalabas niya. Ito yun, uh, ito naka, nakalagay mga ka-idol, uh, online check-in in is available forty, uh, forty-eight hours po. Ito kaganda mga ka-idol, two, two days before pwede ka na po uh, mag-online check-in po mga ka-idol. Ito kaganda nito po. Then ang isusunod lang po nyo mga ka-idol, uh, ito na po yung use, uh, use your booking details po. Ngayon mga ka-idol, itatap nyo lang po yung uh, booking reference number po. Kung ano po yung sinasakyan nyo pong nasa ticket po yung nakalagay mga ka-idol ha. Kung anong na, uh, yung booking reference number, nandun po yun mga ka-idol sa taas po. Then pindutin nyo lang po yung enter booking reference number. Then i-type nyo lang po yung kung ano po nakalagay sa ticket nyo po na uh, booking reference number po. Example sa akin mga ka-idol, uh, meron po ako B G U W two D po. Then pagkatapos mga ka-idol, i-double check mo talaga siya. Then pagkatapos ilagay, sunod nyo po yung surname nyo po, apelyido nyo po. Eh, sa akin mga ka-idol, so Pilabri po. Pagkatapos mga ka-idol, pag, pag nailagay nyo po yung uh, apelyido nyo po, i-continue lang po ka-idol. Pindutin nyo po yung continue po. Pagkatapos po, ito na po yung lalabas niya mga ka-idol. Uh, nakalagay po dito sa flight details nyo po. Uh, don't worry, flight change to still allowed up to two hours before your flight. Pwede nyo siyang baguhin mga ka-idol pag nandun na kayo sa airport po.
Then scroll down mo lang siya pababa, mga, pababa mga ka-idol. Scroll down nyo lang po mga ka-idol. Example mga ka-idol, kung may ilalagay po kayo emergency contact information, pwede kayo maglagay po mga ka-idol ha. Pero since ayaw ko maglagay mga ka-idol, i-diretso mo lang siya mga ka-idol. Then may, may makita kayong uh, continue mga ka-idol, pindutin nyo lang po yung continue po. Then pagkatapos mga ka-idol, nakikita nyo po yung uh, details po ng uh, uh, kung magkano yung sa ticket nyo po. Then scroll down nyo lang po nyo pa mga ka-idol. Scroll down nyo lang po. Then ito mga ka-idol ha, uh, kind, kindly ensure that all items in your bag meet this required. Otherwise, please inform our, our staff. Mga ka-idol, may, may, may box kayong makikita po. Pipindutin lang po yung box, i-check nyo lang to. Ito po. Yan. I full in, uh, ito yung mga ka-idol nakalagay. I fully understand, just remind and confirm that my bags comply the safety and dangerous goods regulation. Pindutin nyo po mga ka-idol kasi kung hindi nyo pindutin mga ka-idol, hindi, hindi, hindi po yun mag-continue po. Then, ito sa mga ka-idol, ito na yung lalabas niya. Check-in na po kayo. Yun to mga ka-idol, meron na po akong check-in po. Pagkatapos mga ka-idol, uh, screenshot nyo lang po siya. Yan. Meron na po ako mga ka-idol. Si-screenshot mo siya kasi ito na po yung ipapakita nyo sa eroplano pag nandun na kayo sa airport po. Yan. Double check nyo siya mga ka-idol, mag-screenshot kayo po. Yan, meron na kayo mga ka-idol. Meron na kayong uh, gate T V E seat seventeen F. Ayan, ganun lang siya kabilis mga ka-idol ha. Then pagkatapos, i-done mo lang siya po. Yan, ito lang mga ka-idol. Maraming salamat po. Uh, mga ka-idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko po, tsaka pa-like na rin po sa video ko po. Maraming salamat mga ka-idol. God bless po.